Wala plano sa ruta. Oo, nagtuskoy ng grupo mga guys, no? Para naman malalaman kung saan kami kakadto. Yo, di po. Tanga mo nakadtuan. Tama, gali kataas ang ilang nga pangpang. Pero okay lang ha. Importante, nalipay man kami tanan kay man guyod. <laughs> Alin sa dalo, basta sa ibabaw. Sos, Maria Josep, tama ka kapoy, di puta. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. No po ngayong adlaw, nagplano na naman ng grupo, oo, nga maglagaw-lagaw. Pero ang problema, wala kami kabalo kung di kami makadto. Te, ang balik ka Probin, oh. Ah, makadto taguro sa may barangay Buklod. Baw na tingala ko barangay Buklod dito man sa may pakadto. Alimudyan, yari kami diya sa Gimbal. <laughs> So ang balya sa akon mga guys, no, atistingan ta didri karon mga guys sa ano daw, ah, Igpigos. Oo, sige na, diretso kami mga guys diri sa may Igpigos. Tapos nagmukbang danay kami, oh, para hindi kami magutman. No matapos kaming kumaon mga guys, no, ay ambot na lang gid, naglain na naman ang plano, animal.
Kong.
Ara akong ulo, Igpigos.
Oo.
Kuha mo na yan.
Oo.
Pugaw.
Oo, te, sige, sige.
Tails. Tails. Oo daw, parang hindi ko pa basulon daw.
Yo, di puta. Bye-bye, bye-bye. Why na, why na, why na, why na, why na, chansa.
Next time.
Why na, chansa.
Kabalo kay P R C sa ang twenty.
Te, boss? Te na?
So bali ang gusto sana mga guys, no, ni Boy Espalto ay dito kami makadto sa Maigkabugaw. Oo, ang problema mga guys, gusto gid ni Kaproben makadto sa Igpigos baute. Ang, ang plano mga guys, no, Igpigos, ambot nga nakalabot kami diya dalan pakadto niya man sa may barangay Igkabugaw. Ay ambot na lang gid agalingin ang ulo ko sa ila. So padayon tayo mga guys, no, umabot na kami dito oh, sa manaminami nga mga view na medyo panilag lang ta diri danay kay kabalo ko ang dalan didre kasurumod. Oo, tama gid katag-as sa taklad ba. Ari na pasulod na may barangay Passi mga guys. O dahil na nato na nga akon nga barok-barokan. <laughs>
Wow!
Bago kami mga guys tumaklad, no, pawayway kami dito danay sa may taytay, oh. Tapos ah, pinauna na mo si Boy Espalto tsaka si Boss, oh, kasi nga ambal nila, mm, umok lang na abaw. <laughs> Daw mapati man ko tani balatawa na nagapundo-pundo ang bike ko kay gasupo ng ginawas ang gadala, oh. <laughs> So padayon tayo mga guys, no, pakadto na ta sa ibabaw. Oo, sa ibabaw, tunga-tunga pala, medyo pundo na naman eh kay man pakadto pala sa ibabaw gani nga ginaistoryahan, nagalingin na nga akong dughan, ano pagidang imo nga utok, laban-laban, gabalang-balang, oh. <laughs> So ito na nga ni mga guys, no, ang ahon pala dito ay hindi ko na makita kung magkano yung gradient, ah, basta testingin nyo lang ah, para mabalanta ang inyong giring siguro nga thirty-four, fifty-one, laban-laban may tulod pa nga paman. <laughs> Ayo di puta.
So ito na may sasabihin na ako sa inyo mga guys, no? Ambal daw sa ako ng mga upod ko. Paglabot do namon doon sa may ano, barangay Igcabugao, padayuno na lang daw namon. Maglalapos na naman kami sa Igtuble ba? Oh, grabe, do, hindi ko naman maintindihan kung okay pa ko ba. Oh. <laughs> Gakuba-kuba akong dughan mga guys mo. Oo, no makita ko ng mga takla na ganito. Oh, sus Mariusip. Medyo panguro si Maninoy ninyo suli eh. Kay kakapoy gidya totoo diya nga lagyan didri oh. Kasi kung mabaykan mo, paglabot sa may punta, medyo akwaton mo, tapos itulod mo, and then ito na, bulaga. <laughs> So habang nagtataklad kami dyan mga guys, no, shout out pala sa ako na amigo kasi Buscar, oh, inigid ang gusto-gusto niya nga ruta. Baw, grabe, Buscar do, hindi pa man Japon, tadlong iladalan na. <laughs> So bali mga guys, no, mga ilang bundok pa siguro yung tatabukin namin bago tayo makalapos doon sa boundary ng, ano tawag nun, boundary ng Antique mga guys, tsaka Tubungan, oh. Ito pa yung mga lasang na aagyan ninyo, no, bago kayo makalapos doon. Pero sabihin ko sa inyo mga guys, no, medyo okay-okay na ito kaysa nung dati nagyan namon. Kasi nga nung dati nagyan namon, no, medyo dalag ko pa ang bato. Pero ngayon medyo ano pa, medyo okay-okay na. Hindi lang pagpamangkot ta, basta kapinitensya kami, di ba? <laughs> Ano istorya ka pang puta ka. So sa mga magtatanong pala mga guys, no, anong oras kami nagaling sa may banwa sa Igbaras?
Gago!
So bali eleven thirty, oo. Tapos mga guys, nakalabot tayo dito sa may view deck sa ibabaw, oo, na alas dos. Alas dos na, tapos magbabike pa tayo doon pakadto mga guys. So may Tubungan, balay medyo layo-layo pa, kita nyo na do tinae na lagyan nila. <laughs> So eto na nga ni mga guys, no, nakagawa na tayo sa boundary. Oo, magdudulog na tayo mga guys pakadto sa may kabilang dalan nga gapasangabla pakadto ang sa Piak Antique, araw na pakadto sa Antique kung diretsyon mo. Tapos dire nagliko na kami mga guys patubungan. Baw ka na gid sa ngamon inagyan. Tama gid kaslumpaan, ay ambot na lang gid ah. So mga guys, no, madamo gid galing salamat sa mga tanan nga followers, no, sa mga ano mga bagong followers natin. Maraming salamat sa inyo. No, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo kay man kapoy-kapoy na gid ako at isa pa lubat na. Lubat na gali cellphone ako pa. Oh. <laughs> So paalam na po. I love you all. Bye-bye na and then God bless you.